For today's video, nagluluto ako guys ng aking almusalin. Sinong relate dyan? Ang nakakaalam lang dyan ay yung marunong kumain nito. Ayan, anong niluto ko dyan guys? Ah, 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 sarap. Sarap yung ating tinughong. Ito yung almusal ko ngayon. Ah, yummy sa ating tinughong. Tutong yan guys. Tapos ilagyan ko ng tubig. Tapos pinakuluan ko. Masarap yan. Tapos lagyan mo na ng konting asukal. Yan. Ito yung tinatawag na tinughong. Mm-mm. Na, ang pinagkaiba lang kasi sa lugaw at saka ito, ito kasi tutong. Lugaw naman talagang bigas talaga yun na saka konting malagkit para maglapot. Yun, palalaputin mo. Ito siya naman ay tutong. Masarap to siya guys. Parang akala mo yung pag kinain mo siya ay parang may, may kape na. Mm. Talaga yung hilig namin na gawin kapag ka may tutong. Nang maliliit pa kami, ito yung ginagawa ng mama ko. Ngayon, nakuha ko na yung ganitong mana na pag may tutong niluluto ko ng ganito ka. Para walang masayang. Dahil alam nyo na, mahal ang bigas. Oh. Yan po. Kuha tayo ng mangkok tapos ilagay natin at kakain tayo. Samahan nyo ko. Mag-almusal tayo. Hmm. Ito. Yan. Sarap. Ito maganda talaga pang ano sa ating sikmura, pampainit sa sikmura. Parang gusto kong ubusin pero tama na muna yan. Balikan ko na lang yan kapag ka ay maubos na yung ating sinandok. Yan. Mm-hmm. Mm-hmm. Diba? <laughs> Kuha tayo ng kutsara. Sarap yung ating tinughong. Kuha tayo ng asukal. Ayan.
Ay, sorry. <laughs> Natakpan. Ayan. Kain tayo para ay malagyan na yung ating sikmura ng tinughong. Ayan, naglalagay na ako ng sukal. Konti lang asukal. Importante na magkakaroon lang ng tamis yung ating tinughong. Kain tayo. Yummy ang ating tinughong. Sarap. Muusok-usok pa oh. Usok pa. Ang sarap. Yan guys, masarap ang ating tinughong. Yummy yan. Sarap ng sabaw. Mm, sarap. Yung gumuguhit yung init sa lalamunan hanggang sa iyong sikmura. Sarap sa pakiramdam. Mm-mm. Mm. Ito na yung gagawin nyo kapag may bahaw o tutong. Ito na yung gagawin nyo. Magtinughong lang kayo. Mm. Sarap. Kain tayo. Parang ang ganda ko dito sa ano na to. Siguro, ganda lang siguro yung gising. <laughs> Hmm? Hmm. Ganda ko. <laughs> Kain tayo, ang ganda, sarap mo. Init. Hmm? Ganda ko talaga. <laughs> Hmm. Hmm?
Nagandahan talaga ako eh. Pag maganda talaga siguro ang gising, maganda ka rin. Mm. Kaya kailangan, kailangan maganda ang gising kasi para maganda rin ang iyong face lock. <laughs> Sarap ang tinughong. Mm. Ito talagang the best sa umaga pag kumain ka ng almusal. Tinughong. Mm. Talagang nafe-feel mo na kumain ka ng mainit. Kasi gumuguhit talaga sa lalamunan hanggang sa sikmura mo. Nasa tiyan mo para ano, mainit talaga. Mm, masarap. Mm. Walang masasayang. Kasi naging tinughong ang tutong mo. Mm. Sarap. Yung iba naman na asin naglalagay. Asin naman yung iba. Nasa iyo naman yan kung anong gusto mo. Gusto mo, lagyan mo ng kape. Nasa iyo yun. Kung hindi ka na satisfied sa kanyang lasa, lagyan mo ng kape. Para ka na rin naglagay ng kape sa kanin. Ganon. Mm. Mm. Ganda talaga ng mm. Good vibes lang. Kailangan natin mag-good vibes maga-maga para ay maging maganda ang ating maghapon. Mm. Mm.
Mm. Mm. Sarap. Kung wala kang totoong, pwede rin gagawin mo ano, saing ka, di ba? Yung kanin, lagyan mo ng tubig. Mm-mm. Tapos asin. Masarap din yun. Mm. Lalo kung wala kang ulam, pwede yun. Kanin, lagyan mo ng asin. Tapos tubig. Sarap kainin. Mm. Mm. Basta guys. Mm. Thank you for watching. Good morning sa ating lahat. Babu.